Simbolo. Ang simbolo ay isang uri rin ng talinghaga kasi tumutukoy ito sa anumang bagay, pangyayari, tao, lugar, kalagayan at iba pa na may panibagong abstraktong bagay na ipinahihiwatig. Halimbawa, si Aling Maring ang ilaw ng tahanan ng pamilya Angeles. So yung salitang ilaw dito, yun yung may simbolo na ilaw ay sumisimbolo sa pag-asa. Iba pang halimbawa, itinaas na ni Commander ang puting bandila. So may sinisimbolo ang puting bandila. Maaring sila ay okay na, o bati na, or peace na mula doon sa halimbawang may hindi pagkakaunawaan. Halimbawa naman kayo mula sa ating 1 pick plus 1 pick equals talinghaga. Bumuo ng pangungusap na may simbolo. Okay, ito ay tinik. Tapos ito ay Cebu. Tapos hi. Tingnan nga natin ang mabubuong pangungusap. Wow, tama. Ikaw ay tinik sa aking buhay. Very good naman. So, ang may simbolo rito ay ang tinik. Ayan, magaling. At ang kahulugan nito o ang sinisimbolo ay pagsubok o hirap. Tama. Okay, isa pang halimbawa. Hawak niya yung bola, oh, tapos may bituin. 1 pick plus 1 pick equals talinghaga. Masaya akong nakamit mo na ang iyong bituin. So, ang may simbolo dyan ay ang bituin na nangangahulugang pangarap. So, see? Disclaimer! Ang may akda ay hindi nag-aangkin ng pagmamay-ari sa mga dokumento, larawan at iba pang mga materyales na ginamit sa araling ito. Mananatili itong pag-aari ng mga orihinal na tagalikha. Ang nasabing mga materyales ay ginamit para sa layuning pang-edukasyon. Maraming salamat! Ito naman ang ating sanggunian.